Viral ang isang veterinary clinic sa Taguig matapos ireklamo ng isang pet owner.
Nako, dinala ka niya lang daw ang alagang aso sa klinik para ipalinis ang ipin. Pero patay na ito nang balikan niya. Umaaksyon si Rocel Lopez.
Kumalat sa social media ang reklamo ng isang pet owner sa veterinary clinic sa Taguig. Kwento ng owner, dinala ang kanyang 11-month Pomeranian sa clinic para malinisan ang ngipin. Humirit daw ang doktora ng blood test para masuri kung malusog ang aso saka naningil ng 2,800. Makalipas ang ilang araw, kinumpirmang pwede ang aso sa dental prophylaxis at inabisuhan ng owner na huwag pakainin o painumin ang aso ng 8 oras bago dalhin sa clinic. Naningil ang doktora ng 3,500 at pinapirma ang owner ng waiver. Noong gabing yon, sinabi ng doktora na namatay ang aso. Ang ikinagulat ng owner ay tinanggal ng doktora lahat umano ng 16 na milk teeth ng aso at naningil ng 600 piso kada ngipin. Tingin ng may-ari, hindi kinaya ng aso ang procedure, lalo pat bata at maliit lang ang aso. Ang mas ikinainis pa ng owner ay hindi siya inabisuhan sa posibleng mangyari at saka dinagdag daw ng doktora, accidents happen. Ang ilang netizen tuloy humirit na ng paliwanag ang veterinaryo. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang Pet Centric Veterinary Clinic sa Taguig pero tumanggi muna silang magsalita, deactivated na rin ang kanyang Facebook page. Tingin naman ng isang animal doctor mula sa Philippine Animal Association.
I don't think also veterinarians want owners to lose their pets. So veterinarians will do everything to see to it that the pet gets the best health, the best wellness care, and prevention.
Pero mas sensitibo raw ang maliliit na aso gaya ng Pomeranian.
The smaller the pet, you don't know that there is so much genetic interaction there.
Umaaksyon, Rocel Lopez, News 5.
Be sure to come back. News 5 everywhere.